Hello. Hello mga friends. Mag-unboxing ako nito. Alam niyo ba kung ano to? Tingnan natin kung ano to. Bigay ito, ano, bigay sa akin ng mga anak ko. Kasi parang nasabi ko sa kanila na may gusto ako. Ito yung binigay nila. Pinagbigyan nila ako. Tingnan natin kung ano to. Ayan. Buksan ko kung ano to. Alam niyo ba to? Ayan. Kung ano to. Tingnan natin kung ano to, ha. Tingnan natin. Surprise! Oops. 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 Teka, ano to? Uy. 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 Uy, parang alam ko na to. Ito yung aking hinihiling. Pinagbigyan ako. Ito gustong gusto ko. Teka. Oops. Taran! <laughs> Thank you mga anak ko. Salamat sa inyo. Uy. Pabango. Ang bango-bango kasi nito. Meron kasi sa akin pinaamoy yung sample. Sabi ko parang gusto-gusto ko ng amoy niyan. Ngayon, binigay sa akin ang aking hiling. Bango. Bango. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng bulaklak. Ang bango-bango. Ang bango-bango ng pabango. Di kita. Di kita. Pangalan. Ayun, nakita din ang pangalan. Ang bango-bango. Bango. Bango talaga, oh. Bango talaga. Yan, yan ang pangalan niya. Bango. May lalagyan pa, oh. May lalagyan pa siya. Ayan. May takip pa siya, oh. Ayan. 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 Ayan siya.
Yan. Galing. Galing. Ganda, ang bango-bango talaga. Yan. Yan siya. Yan. Tapos, ayan. Yan siya. Ayan. Ayan siya. Ayan. Oops. Ayan. Ang bango-bango ng bulaklak. Bango. Ang bango. Bango talaga. Ayan. Subukan. Ayan. Nalaglag. Try nyo to. Ang bango-bango talaga. Try nyo rin. Try nyo rin. Ang bango talaga, super. Hindi kayo magsisisi. Amara. Ang pangalan niya is A. Mara Parfum. A. Mara Parfum. Yan. A. Mara Parfum siya. Bango. Balik na natin. Balik na natin. Yan. Bango.
Yan. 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 Okay. Salamat, mga anak. Salamat, mga anak, sa inyong gift sa akin. Lagi akong may gift. Tuwing may hihilingin ako, binibigay nila. Thank you, mga anak at mga apo ko. Salamat sa inyong mag-anak. Thank you, mga anak. Thank you, mga apo ko. Thank you. Salamat sa aking pabango. Nagmula kay Chloe, binigay sa akin ang amoy. Nagustuhan ko, binili ng mga anak ko. Thank you, mga anak ko. Ano to, unisex to, pwede sa lalaki, pwede sa babae. Pero mas maganda sa babae, pero pwede rin sa lalaki. Ang bango-bango niya ay Amara. Amara. Parang Amara. Mara. Thank you. Thank you, mga anak. Sa bango. Thank you, mga anak. Salamat sa inyo. Thank you. We love you, mga anak. Tatabi ko na. Salamat, mga anak ko. Guys, thank you for watching. Bye-bye. Tuloy-tuloy lang, guys. Ganun talaga. Pag may tiyaga, may nilaga. Tuloy-tuloy lang. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you for watching. Bye.
Please, kung hindi pa kayo nakasubaybay sa akin, please mo lang yung notification bell at subscribe, notification bell all. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.